Sana suportahan niyo si ma'am sa kanyang YouTube channel. <laughs> Thank you.
I love you.
I love you, I love you. TV vlog. Yan. Ilagay ko sa description. Sana ano, suportahan niyo mga support.
Ito nga Idol Louie Kapanalig.
Ayan, suportahan natin si FREXY TV Vlog. Watch hour na lang yung kulang niya. Ayan, para makamit niya na panoorin natin, no?
Good morning mga ka-Flexi! Welcome again to my vlog. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, sa mga OFWs, sa mga supporters, sa mga nandito sa Pilipinas. Maraming salamat po. Big love shout out Team Love headed by Madam Lalabs.
Barangay 97 Zone.
<clears throat> Sa lahat ng suporta ninyo sa akin, maraming salamat po. Lalo na din po kay Idol Katropa, Idol Matansero, at higit sa lahat kay Sir Edmond Official. Sa lahat ng pumapasyal kay Sir Edmond, maraming maraming salamat sa inyo. Tulong niyo sa akin. At lalo na din sa aking asawa na si YAYO Roger TV. So ayan po mga ka-Flexi, ako po ay pauwi na ng Cavite at dahil po may hulihan kaya umikot na naman po ang van na sinasakyan ko. Maigi at nandyan po ako sa harapan. So ayan, so nag-shortcut na po kami.
Barangay 98 Zone 14, Pasay City.
Dumiretso ng Malibay. Pero Pasay pa rin po yan. Tapos sa lusot ng Makati City, tuloy-tuloy po hanggang sa umakyat kami sa may langit or sa Skyway po mga ka-Flexi. Para iwas huli po ang aming driver, yung takot na takot. So ayan po, dyan pa rin po yan sa Pasay. Pasensya na po kung medyo malabo. Again, shout out sa aking driver, YAYO Roger TV, kay Dragon Mommy TV sa hipag ko, taga Pampanga. Shout out din kay Shane, kay Dulce, kay Adela Kahaw, Idol Kapanday, Idol RC Perez Crib, maraming maraming salamat sa suporta. At lalo din po kay Idol Joel De Guzman, isa po sa solid supporters ko ng Plano Forward. Si Idol, si Sir Larry Bundok din po na tinatawag na ngayon si L3. So ayan, tuloy-tuloy po ang video ko. Ayan, yan pa rin po kami sa Pasay. At sa unahan po niyan ay Makati, Makati City po. Then, umikot kami. Akyat ng Skyway, nadaanan si NAIA Airport hanggang pababa po ng sa may coastal na banda. So, ang oras po na yan mga ka-Flexi ay alas 3:20 ng hapon. So maigi po at hindi mainit. Kasi andyan po ako sa harap. Hindi talaga makaidlip kapag nasa harap. Wala na po akong choice kasi hinuli din po yung paradahan o terminal. Kaya konti lang po ang pumarada ng mga van. So ayan, at tuloy-tuloy po ang biyahe. Antabay po mga ka-Frexy. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta niyo sa aking channel. Na magre-renew na po ngayon September 21. Hoping po na pumasa na ako. Sana at hindi masayang ang aking channel. So ayun na.
So, ayun na nga mga ka-Frexy. Ayan, nasa Makati na po kami. So, medyo may dahan-dahan lang po ang ano kasi marami pong sasakyan mga ka-Frexy. So, kung mapapansin niyo po, compare po doon sa Pasay, mas malaki po ang mga bahay dyan sa Makati. At saka, maluwag din po ang kanilang mga kalsada. Kaso nga lang, marami pong nakaparadang mga sasakyan. Kaya ayun, hirap pong dumaan ang aming van na sinasakyan. So, ayan po, nasa unahan namin ay isang van din po mga ka-Frexy. Kala ko nga po ay namamasada din po yan, pero hindi po pala. So, ayan, napakalaking mga ano po dyan, mga bahay na ano, parang ang ganda manirahan po sa Makati. Hindi po kumpara sa Libertad, Pasay na medyo magulo at siksikan. Marami pong squatter dyan, wala ka pong makikita na ano. Ayan o, ang laki. Oh, hindi katulad po doon na maraming tao, maraming mga tambay, at saka magulo. Diyan, medyo payapa po sa Makati mga ka-Frexy. Ayun, <clears throat> tuloy-tuloy na po yung sinasakyan ko. At ayun na nga po. Ayan, medyo mas okay na po ang ano namin. So, lumiko po kami dyan hanggang sa aakyat na po kami ng langit. So, langit dahil maakyat po ng Skyway, hindi po dadaan sa baba mga ka-Frexy dahil sobra, sobra napaka-traffic po kanina. So, andyan po sa video ko na napaka-traffic. So, iba't ibang lugar doon sa dinaanan namin hanggang sa makarating kami sa <clears throat> may bandang Baclaran. So, ayan, liliko na, dire-diretso na po yan mga ka-Frexy. Yan, di ko alam kung anong lugar po yan dyan. Basta, <clears throat> ayan, oh, di ba ang ganda?
Sulit na sulit ang aking pag-upo sa unahan na, pero ang binayad ko po dyan mga ka-Frexy ay dalawa. Dahil kung isa lang po ay doon ako sa mataas, medyo hindi ko po maayos. Maigi po ako lang mag-isa, o dalawa kami ng driver sa unahan. Pero yun nga lang, hindi ako nakatulog. Ayan, umaakyat na po. Binabaybay na po namin ang langit. Ayan, di ba? The sky is bright. So, ayan, medyo pila na po dyan. At mas mainam po dyan kumpara po dun sa baba. As in, kahapon umalis po ako ng EDSA ng alas 3:30. Nakarating po ako dito sa Cavite, sa paliparan ng alas 6. Sandamakmak traffic sa Baclaran, sa may Coastal, bandang Las Piñas, Zapote, hanggang sa Bacoor, sa may St. Dominic. Pagdating ng Pag-asa, Pag-asa to SM Molino, ay dyan ang pila mga ka-Frexy. Then, pagdating din po dito sa may Armstrong, dahil po ginagawa ang daan, kaya matraffic. So, ayan oh. Binibidyohan ko yung sa kanan at medyo pila po dyan ang mga sasakyan mga ka-Frexy. Ayan oh. Nakikita niyo. <clears throat> Maigi po at tuloy-tuloy ang aming ano dyan sa Skyway. Pero napakamahal po ng bayad. So ulitin ko po, ang maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. At lalo na po ang Team Soward, Planet Soward, mga kakilala ko, sa lahat ng mga bagong kong kakilala dito sa Pilipinas at sa ibang bansa na nagwa-YT. Maraming maraming salamat po. Mega love shout out also to my relatives in Surigao del Sur, especially Arwita family, Chavez family, Pradel family, and Guardo family. Ano, konting ano na lang po, uuwi na ako dyan para sa homecoming at saka para mabisita din po ang aking nanay at tatay sa kanilang puntod. So, ayan. Ayan na, mga ka-Frexy. Ayan, bumaba na po. Pero aakyat pa rin po yan, mga ka-Frexy. Ayun, so, salamat din po sa pagsuporta sa asawa ko, kay Yayo Roger TV, na meron ng kulang-kulang <clears throat> 700 na po eh. Kasi 693. Kaso, kagabi 688. Kaso nabawasan. Ngayon, gumala ulit si Yayo, kaya nadagdagan dahil kay Sir Edmond. So, ayan, maraming salamat kay Sir Edmond Official, all the way from General Trias, Cavite. Shout out also sa aking mga co-teachers dyan sa Arellano, mga co-teachers ko dito sa San Marino City, at lalo na po kay Honorable Carlito Toledo. Okay? So, ayan, antabay po mga ka-Frexy dahil mahaba po yan, 19 minutes.